At ito pang pananalasa ng bagyong Opong, pininsala ang mahigit 1,000 classrooms. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
DJ Frankie, umabot na sa 1,300 ang mga nasirang silid-aralan matapos na manalasa ang bagyong Opong sa bansa ayon yan sa Department of Education o DepEd. Batay sa ulat ng ahensya, nasa 891 sa mga paaralan ang nagtamo ng minor damage habang 255 dito ang lubhang napinsala. Mahigit naman 200 classrooms ang tuluyang nasira dahil sa hagupit ng bagyong Opong. Sa ulat ng Disaster Risk Reduction and Management Services o DRRMS, tinatayang nasa 13 million na estudyante at kabuuang mahigit 500,000 na guro at mga empleyado ng ahensya ang apektado ng nagdaang mga bagyo. Kaugnay nito, mahigit 100 na paaralan na naman ang kasalukuyang ginagawang evacuation center ng mga residenteng apektado ng mga nagdaang bagyo. 72 dito ay naitala sa Calabarzon at 35 sa Eastern Visayas. Samantalang tiniyak naman ng DepEd ang agarang aksyon kung saan nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa mga local government units para sa mas mabilis na pagpapatupad ng protocol at paghahanda para sa pagbabalik ng klase. Gayon din ang pag-monitor sa iba pang naging epekto ng mga nagdaang bagyo sa mga paaralan at estudyante. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your goodbye.